Ko kan soup. Kan soup.
緊湯啊，煲湯啊！你點話蒸係嘛？係咪蒸啊？唔係煲湯。食一個啦，呢個好食啲，呢個都 OK 㗎，冇問題。一係呢個啦，好冇？呢個啦。你煲湯又得，蒸又得，我買呢個啦嗱，喺呢度，好冇？呢個10蚊，散㗎啦，10蚊。
Di ko kitchen na.
啊？呢個48蚊啫，
Oh, see.
真係48蚊斤。你同佢襯。
This one can soup.
係咯，OK 啦呢個。
Hey, hi, hello. Merry Christmas. Char, tapos ng Christmas dahil. Guys, tara, isama ko kayo. Nandito ako sa labas. Kita nyo, naglalakad ako ngayon dito dahil ako ay biglaang inutusan ni Lola. Bibili ng... Ay, ano pa yun? Bibili ng Fishda. Dito tayo ngayon sa wet market at syempre, isasama ko kayo. Tara, pasok tayo dito sa wet market. So, tingnan nyo naman kung pack ang inday. Walang ayos-ayos. So, wait. Itapat natin doon para makita nyo yung mga isda dito sa Hong Kong. Charot. Isda sa Hong Kong. So, ngayon aakyat tayo muli sa escalator. Ayan, paakyat tayo. So, at ngayon, hindi ko na ko. At ngayon, aakyat uli ng isa pang escalator para mapunta tayo doon sa taas. Para makapili tayo ng mga isda. Inutusan ako ni Lola para mamayang dinner. Pa-dinner pa muna pa naman yan. Tapos mamaya is ipagluluto ko siya ng lunch niya ng spaghetti. Tara guys, malapit na po ako. Tayo papasok po ngayon dito sa wet market. Ayan, at eto na, eto na. Tayo ay papasok na. Charan! Open the door! Open the door. Ayan. Ayan, mga live fish. Live fish. Ay, sarado. Agoy, sarado. Kunti lang yung nagbubukas. Maghahanap tayo yung isda na pang soup. Ang papangit po ng mga isda. Ayun, yung pang sabaw. Ayun, shucks. 18.
Kasi marami pong sarado. Kunti lang po yung bukas. Ano? Kunti lang po yung bukas.
三啦，
Well, ano pa nga? Ko alam. Sana di, ay, dito yung may isda. Ay, may pulang isda. Naku.
大姐，我同佢，但係差唔多，差唔多，
夠啊夠啊夠啊！
我唔使做。
夠唔使做。
啊，22蚊，係夠唔使做噶嘛。
22 蚊啊！唉，夠又唔使做啊！
Ko lang.
夠都要做啊！李嘉誠咁有錢都要做啊！
Kaso, durog na durog na.
睇我好睇我睇我睇你好
Mata.
係啊，
傻，個個都有，睇下你有幾多啫嘛。啊，一毫子都係有錢㗎。嗱，唔係話買 冇講買嘢就冇得講啊，講買嘢就啊，因為啊錢而家找撚都係錢
Ewan ko, ito yung mga isda, o may pusit.
錢銀樓人多
啊嘛。
Ewan ko lang
嘅。
唔係話多唔到人唔多個問題，呢條命係冇就係冇，有就係有嘅。
kung pwede yan.
冇問得咁多，冇得好行，啊冇得行嘅真係冇得。
冇得閒。
Patay pa. Ayan. I don't know if this one.
真係得，真係得，OK 啊。
I don't. Kitchen na.
等一等，24蚊一個阿妹，一個24 蚊，O 唔 OK？
Yasiman. Sila.
好嘅。
So, ayan. Pinalinisan natin.
剝唔剝皮啊？剝唔剝皮啊？
Ah. Ibang fish. So, ayoko lang. So, ayan.
誒，上單啦。
Seitan, call. Thank you. Ay, seitan. Patay, guys. Ang pangit ng isda.
你唔到，冇，thank you。咩啊？
Guys, mga ano ko kasi.
So, ayun, <laughs> nahinto tayo guys. Kasi tinitingnan ko yung isda. Tapos, si ako na lang. Hindi ko alam. Hindi ko alam talaga. Mali yung nabili kong isda. Patay ako dito kay Lola. Mali yung isda nabili ko. Sige na lang, bili na lang tayo ng isa. Ano? Wait, can soup? This one?
Yes.
Soup, yeah.
Soup can, fry can, steam can, all is can. So what you like is cooking?
Yeah. So, wait lang. So, at ayan, dahil sa mali yung nabili ko, so bumili ako ulit. Kaya, nakisuyo ako kay kuya na linisan niya. Mali po yung nabili ko. Pero okay lang. Sige na lang. <laughs> 20 lang naman. Tapos yung sa akin, 24. Palpak. Palpakenen. Bayaan mo na. Palpak, palpak. Tapos, automatic na, kahit hindi ako nagsasabi na hingi ako ng resibo, alam na ni kuya na kailangan ko ng resibo. Thank you. My fish. Ayan na po. Thank you. So, ito na. Kaliliit. Ito lang kaliliit yung isda natin. Ayan. <laughs> So, ang cute, di ba? Ayan, may pabula-bula. May pabubbles-bubbles. Salamat. Ayun. Sige na. Tara na. Baba na tayo. Dito tayo bababa. Ah, dito tayo bababa. So, ngayon, ako pababa na dahil ako bibili na naman ng bean curd. Bean curd. Para ihalo ko dito. So, bababa na tayo dito sa bundok. Charot. Ayan. Yan. Nagsilpi-silpi sila. Ano kayang meron dyan?
Ewan, ano meron dyan? Sila nag-video. Pumasok ako ng marketplace kasi nga dun sa labas, wala akong tofu na makikita para i-partner ko dito sa isda ko. So kaya pumasok ako dito sa marketplace. So at ayan, maghahanap tayo dito. At syempre, eto, pipiliin ko kasi pang sabaw. So diba? And then, titingnan natin yung expiration. So mag-e-expire siya ng January 7, 2024. So, eto kaagad, bibili natin. 13. Bahala si Lola magreklamo. So, ayan lang muna yung vlog ko at magmamadali muna akong uuwi ng bahay para magluto ng kanyang lunch. Dahil eto is kakainin ni Lola for dinner. So, tara guys, samahan ninyo ako. At syempre, pipila tayo dito para magbayad. So, ayan. Pipila tayo. So, yan na muna yung vlog ko.